Sumasabsab dito.
Lalabas muna. Kasama ko si Sir First. Let's go! Okay. Lalabas na naman. Dito tayo sa Benicia, sa may U S. Lalabas. Bibili lang ng kung ano-ano. At di ko alam kung ano bibilihin. Kain lang ng kain. <laughs>
Mahirap pag tumataba, pag masarap ang magluto ang chief cook, tataba ka sa barko. Kahit maraming trabaho.
Kain lang ng kain.
Oo, kain na kain. Trabaho lang ng trabaho. Pero pag ang, alam mo na, pagod ka na, wala sa ayos, ay butot balat na ako uwi.
<laughs> Wala ko sa ayos. <laughs>
Diba? Ganun lang yan eh. Pero pag nasa ayos, kahit lagi bakbakan, ayos lang yan.
Basta masarap yung pagkain.
Nandiyan nakasalalay ang lakas ng ano, mga seaman.
Yan, dito naman tayo sa Benicia ngayon. Paglabas namin, meron pa ditong uwak oh. Wak, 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 wak. Tapos nakakita pa kami dito, squirrel. Nakain siya, food trip siya eh. Kaya tuloy, nagutom kami. Napunta tuloy kami dito, Subway. Subway, kain na muna. Ay, busog na naman si Nuno. Napakalaki naman na ito, in order ni sir. Sabi, isa lang orderin eh, dalawa in order. Putlong pa. Paano natin maubos yan? Titignan mo pa lang eh, parang di kaya. Pero subukan natin kainin yan. Subukan natin ubusin. Pag hindi kaya ubusin, uwi natin sa barko yung isa, yung kalahati. Para doon na lang kakainin yung kalahati. Bago ang lahat, shoutout muna tayo. Shoutout natin si Boss Ivan. Boss Ivan, shoutout sa'yo. From Encantadia to eh. Taga Encantadia ka pala, boss. Grabe ka naman pala. Kamusta mo kay Imaw dyan, boss? Sa mga naghahanap ng mga instrument dyan, oh, meron tayo dito. D L R Acoustics. Bisitahin nyo nila mga bossing. Mga galing Japan, mga ano dyan, instrument dyan. Kaya siguradong quality yan. Pabisita na lang, bossing. Thank you. Kain pa rin si Nuno. Ay, nako. Paano tayo papayat niyan? Kain ng kain. Plano ko naman talaga magpapayat. Kaso inisip ko, magkakatapusan na ng taon. Kaya siguro next year na lang. Next year na lang ako magpapapayat. Ganun din naman eh. Puro handaan ngayon December. Kakain ka rin ng kakain. Kaya isip ko, sa katapusan na lang. two thousand twenty-six, papayat na si Nuno. Alright.